Laging ubos ang sahod kahit kakasweldo mo lang? Hindi mo na alam kung saan napunta ang pera mo? Totoo yan, lalo na kung minimum wage ka lang. Pero, alam mo bang may mga smart saving tricks na pwedeng makatulong sa'yo para makaipon kahit maliit ang kita? Sa video na to, ibibigay ko ang top five ipon hacks para sa mga minimum wage earners. At yung panghuling tip, sobrang powerful nito, pero madalas na hindi ginagawa ng karamihan. Kaya panoorin mo to hanggang dulo. Ipon hack number one. Alamin ang daily expenses mo. Bakit importante? Kasi kung di mo alam kung saan napupunta ang pera mo, paano mo ito matitipid? Maraming Pinoy ang nagtataka, bakit parang dumaan lang ang sweldo nila kahit wala naman silang malaking binili. Ang sikreto? Mga maliliit na gastos na hindi mo namamalayan. Example, si Ana, isang office worker, nagtataka kung bakit nauubos agad ang labinlimang libong piso sweldo niya. Nag-track siya ng expenses gamit ang isang notebook at nadiskubre niya na isang daan at dalawampung piso araw-araw sa milk tea ay tatlong libo't anim na raang piso kada buwan. singkwenta pesos per day sa Grab ay isang libo limang daang piso per month. Dalawang daang piso per week sa Shopee Juice Lazada ay walong daang piso per month. Total, limang libo at siyam na daang piso per buwan sa maliliit na gastos. Gawin mo ito. Gamitin ang notebook o budgeting app tulad ng Money Lover, Wallet o Excel para i-track ang lahat ng gastos mo, kahit yung limang piso na candy. Huwag dayain ang sarili. Ilagay lahat ng binibili mo sa loob ng isang linggo. Suriin ang gastos. Kapag nakita mo kung saan ka lumulustay ng pera, mas madali mo itong mababawasan. Halimbawa, kung gusto mong mag-ipon ng extra limang libong piso bawat buwan, baka kailangan mo lang bawasan ang mga impulse buys at unnecessary na gastos. Comment track kung gagawin mo to. Ipon hack number two. Gamitin ang fifty thirty twenty rule. Ito ang pinaka-basic pero pinaka-effective na budgeting strategy. Maraming Pinoy ang gustong mag-ipon pero laging nauubusan ng pera bago dumating ang susunod na sweldo. Ang sikreto? Magkaroon ng tamang sistema sa paggastos. Dito papasok ang fifty thirty twenty rule. Isang madaling sundan na budget plan na tutulong sa'yo na may matirang savings buwan-buwan. Paano gumagana ang fifty thirty twenty rule? Kapag may sweldo o kita ka, hatiin mo ito sa tatlong bahagi.
fifty percent para sa basic needs, renta, kuryente, tubig, pagkain, pamasahe, internet, at iba pa. thirty percent para sa wants, shopping, kape sa Starbucks, pagkain sa labas, travel, at iba pa. twenty percent para sa ipon and investments, savings, emergency fund, insurance, stocks, mutual funds, business, at iba pa. Example, paano gawin ang fifty, thirty, twenty rule? Halimbawa, kumikita ka ng dalawampu libong piso kada buwan. fifty percent, ten thousand pesos, mapupunta sa basic needs. Renta, apat na libong piso. Kuryente at tubig, dalawang libong piso. Pagkain, tatlong libo't limang daang piso. Pamasahe, limang daang piso. thirty percent, anim na libo. Para sa wants, kape sa labas, isang libong piso. Shopping, dalawang libong piso. Netflix and Lazada o Shopee, dalawang libong piso. Travel, food trip, isang libong piso. twenty percent para sa ipon at investments, emergency fund, two thousand pesos. Stocks or mutual funds, one thousand pesos. Business capital, one thousand pesos. Bakit effective ito? Kapag sinusunod mo ang fifty thirty twenty rule, hindi mo mararamdaman na kinakapos ka kasi may budget ka para sa lahat, kahit wants mo. Pero ang pinakaimportante, nakakapag-ipon ka nang hindi nasasakripisyo ang lifestyle mo. May pambayad ka sa bills. May pang-enjoy ka sa buhay. At higit sa lahat, may naitatabi ka para sa future mo. Tanong, e paano kung hindi kasya ang fifty para sa needs ko? Sagot, baka masyadong malaki ang gastos mo sa rent o pagkain. Subukan mong humanap ng mas murang renta o bawasan ang pagkain sa labas para magkasya ang budget mo. Challenge time! Ngayong alam mo na ang fifty thirty twenty rule, subukan mong gawin ito sa susunod mong sweldo. Comment start kung gusto mong simulan ang tamang pagbabudget. Ipon hack number three. Iwasan ang utang na walang kwenta. Reality check. Karamihan sa atin, kapag kulang ang budget, unang iniisip ay, sige, utang muna. Pero alam mo bang ito ang isa sa mga dahilan kung bakit lalo kang nauubusan ng pera? Isipin mo ito. Utang para sa needs, halimbawa, emergency, hospital bills, business capital. Okay. Utang para sa wants, halimbawa, bagong iPhone, shopping, travel, luho. Hindi okay.
Kapag laging swipe now, problema later ang mindset mo, babagsak ka sa isang cycle na mahirap takasan. Gumastos ng higit sa kaya mo. Mangutang. Magbayad ng utang plus interest. Wala nang matirang ipon. Mangutang ulit and the cycle repeats itself. Example, paano ka nalulubog sa utang? Si Mark, isang empleyado, may sweldo na dalawampung libong piso bawat buwan. Gusto niyang bumili ng bagong cellphone na limampung libong piso pero wala pa siyang ipon. Option one. Cash basis. Maghihintay siya at mag-iipon ng limang libong piso bawat buwan sa loob ng sampung buwan. Option two. Gamit ang credit card. Bibilhin niya agad, tapos huhulugan ng limang libo, limang daang piso bawat buwan sa loob ng labindalawang buwan. Ang resulta? Sa option two, mukhang pareho lang ang buwanang bayad niya. Pero dahil sa interest at hidden fees, aabot sa animnapu't anim na libong piso ang babayaran niya sa isang taong hulugan. Labing-anim na libong piso na dagdag gastusin. Kung naghintay lang siya at nag-ipon, may labing-anim na libong piso pa siyang extra savings. Gawin ito para maiwasan ang utang. Gumamit ng cash-only system. Kung wala kang pera, huwag bumili. Mag-set ng budget para sa wants mo at ipunin ito bago bumili. Iwasan ang buy now, pay later schemes. Mukhang magaan sa umpisa, pero malaki ang interest sa dulo. Lalo na kung hindi mo naman talaga kailangan. Huwag ipilit. Kung mangungutang, siguraduhin na worth it. Emergency? Pwede. Puhunan para sa business? Pwede. Panggala sa Korea? Utang yan na walang kwenta. Real talk. Ang utang, hindi solusyon. Disiplina ang sagot. Kung matututo kang umiwas sa utang na walang kwenta, mas mabilis kang makakaipon at magiging financially free. Comment. No utang kung gusto mong simulan ang tamang mindset sa pera. Ipon hack number four. Gamitin ang Ipon Challenge Method. Let's be real, madaling sabihin na mag-ipon pero mahirap gawin. Kaya minsan, ang kailangan natin ay isang fun motivation para sipagin tayong magtabi ng pera. Dito papasok ang Ipon Challenge Method. Instead na pilitin mo ang sarili mong magtipid ng walang direksyon, gawing exciting ang ipon journey mo gamit ang simple pero effective challenges. Tatlong ipon challenges na pwede mong subukan. one. Envelope System.
Madaling paraan para sa tamang budget allocation. Paano ito gawin? Every sahod, maglaan ng fixed amount sa isang sobre para sa iba't ibang gastusin. Halimbawa, three thousand pesos, food and groceries, two thousand pesos, savings and investments, one thousand pesos, emergency fund. Kapag ubos na ang budget sa isang sobre, tapos na ang spending mo sa category na yan. No overspending. Ikalawa, Piso Ipon Challenge. Simple pero malakas ang impact. Paano ito gawin? Magtabi ng limampung piso o isang daang piso kada linggo sa isang alkansya o separate savings account. Kung magawa mo ito consistently sa loob ng isang taon, limampung piso bawat linggo ay pantay sa dalawang libo't anim na raang piso sa isang taon. Isang daang piso bawat linggo ay pantay sa limang libo, dalawang daang piso sa isang taon. Extra pang shopping sa Pasko o pang emergency fund? Check. Ikatlo, No Spend Challenge. Para ito sa mga mahilig gumastos. Paano ito gawin? Pumili ng isang linggo kada buwan na walang unnecessary gastos. Ibig sabihin, walang milk tea, coffee shop, o Shopee or Lazada checkout. Walang pagkain sa labas, luto sa bahay lang. Kapag nasanay ka, makikita mong ang dami mong naiipon nang di mo namamalayan. Example, paano magagamit ang Ipon Challenge? Si Amy, isang empleyado, gusto mag-ipon para sa travel fund niya sa dalawang libo dalawampu't lima. Gagawin niya ang Piso Ipon Challenge at No Spend Challenge. Mag-iipon siya ng isang daang piso kada linggo. Magiging limang libo't dalawang daang piso in one year. Bawat buwan, may isang linggo siyang walang unnecessary gastos. Naiipon niya ang extra isang libo limang daang piso kada buwan o labing walong libong piso sa isang taon. Total savings in one year? twenty-three thousand two hundred pesos. Enough na for a local or even international trip. Challenge time! Ngayong alam mo na ang iba't ibang ipon challenges, pumili ng isa at subukan ito ngayong buwan. Comment challenge accepted kung gusto mong simulan ang journey mo sa financial freedom. Big reveal! Ipon Hack number five. The Secret Tip! Ipon Hack number five. Dagdagan ang kita mo. Ito yung ultimate tip na madalas hindi ginagawa ng karamihan kasi mas madaling magtipid kaysa kumilos para kumita ng dagdag, di ba? Pero ito ang harsh truth. Hindi sapat ang pagtitipid kung hindi sapat ang kinikita mo.
Kung halos lahat ng kita mo ay napupunta sa bills at pang-araw-araw na gastusin, kahit anong budgeting ang gawin mo, mauubos pa rin yan. So instead na puro tipid, focus din tayo sa dagdag kita. Paano ka makakahanap ng extra income? one. Maghanap ng side hustle. Gamitin ang skills mo. Example, marami na ngayong nag-o-online selling via TikTok Shop, Shopee, or Facebook Marketplace. Kung marunong kang magbenta, kahit simpleng baked goods, pre-loved items, o digital products, pwedeng-pwede. two. Mag-invest sa sarili mong skills. Hindi mo kailangan ng malaking puhunan. Ang kailangan mo ay oras at willingness matuto. Example, si Mark, isang call center agent sa gabi, nag-aral mag-edit ng videos sa YouTube. Ngayon, may tatlong clients siya na binabayaran siya ng limang libong piso kada buwan. Side income niya, fifteen thousand pesos per month. Ito ang extra income gamit ang sarili mong skills. three. Gamitin ang oras ng tama. Imbes na scroll ka ng scroll sa social media, i-divert mo ang isa hanggang dalawang oras mo daily para matuto ng bagong skill tulad ng pagiging virtual assistant, content writer, social media manager, dropshipping, Canva design, ChatGPT prompt writer. Oo, legit to. Marami sa mga skills na to ay walang bayad matutunan online. Real life example. Si Jenny, isang single mom, nagbebenta ng pre-loved clothes online tuwing weekend. Starting capital niya? Limang daang piso lang. After three months, kumikita na siya ng dalawang libo hanggang tatlong libong piso bawat linggo. Ginagamit niya ito para sa tuition ng anak niya at nakaipon pa siya ng sampung libong piso emergency fund. Bottom line, kung gusto mong umangat financially, huwag lang puro tipid. Maghanap ng paraan para kumita pa. Dahil kapag nadagdagan ang income mo, mas madali kang makakaipon, makakabayad ng utang, at makakapag-invest sa future mo. Comment? Side Hustle Starter. Kung gusto mong malaman ang best online jobs or side hustles na pasok sa dalawang libo dalawampu't lima. At yan ang top five ipon tips para sa mga minimum wage earners. Alin dito ang pinaka-useful sa'yo? Type mo sa comments. Kung gusto mo ng mas marami pang money-saving hacks, like and subscribe para sa weekly ipon tips. Huwag kalimutang i-share to sa tropa mo na gustong makaipon. At tandaan, kahit maliit ang sahod, may paraan para makaipon.